Good morning! Good morning mga boss, mga idol. Good afternoon, magpaligo tayo ngayon sa ating mga alaga. Ito gamit natin, oh. Wash out. Good fourteen cocks. Kaya lang, paliliguan natin, ano lang, apat lang. Kaya kalahati lang to mga lods. Mga lods. Kalahati lang ang ano natin. Kalahati lang. Halo natin. Mga lodi. Paliguan natin ang alaga natin. Araw ng linggo ngayon, araw ng paligo nila. Araw ng linggo, araw ng paligo. Ang mga aso di pa naligo kasi mga takot sa tubig. Mga takot sa tubig ang mga ido. Bukahin natin para makuha natin yung nasa ilalim. Pasimot. Simutin natin, sayang din to. twenty rin isa nito. Okay. Pangalawa na to eh. Kalahati na yung gamit ko nung nakaraan eh. Was out. Out was. Ngayon, isahin na natin itong mga alaga natin. Halika na, Nok. Marigos na tayo, Nok. Marigos. Halika, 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 halika. Halika kayo dito, halika. Ay, ang, ang ilap mo naman. Ang ilap-ilap. Bigat ka ito. Natin. Lipat ko sila dito. Kasi dito sila magpatuyo. Dito sila magpatuyo, mga, mga idol. Dito kasi araw. Nandiyan ang araw eh. Kaya dito sila. Dito sila magpatuyo. Okay na. First, ligo ng manok na paliguan. Si Golden. Si Golden Buddha. Opya, uy! Huwag ka magkisi-kisi. Ano ko lang ito yung ano niya. Up, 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 up. Sandali lang to, sandali lang, sandali lang. Huwag ka malikot. Ito, matanggal lang yung ano niyo, yung parang, parang ano tawag dito.
Parang parang pulbo. Tuwing ano lang ito mga lods, tuwing linggo lang paligo nila. Tuwing linggo ang paligo ng mga manonok. Oo, huwag ka malikot, huwag ka malikot. Sumakay ka lang, huwag ka malikot. Ano natin yung ano. Oo. Tanggal-tanggalans natin, tanggal-tanggalans. Op, op, op. Huwag malikot. Para matanggal yung mga hanip-hanip mo dyan sa pakpak. Ah, maganda yung ano mo. May mga ano eh. May mga balakubak eh. Tanggal yung balakubak nyo. Oo. Yan ang importante dyan, yung wala kang balakubak. Ah, okay na. Okay na siya. Ano mo rito? Ah, okay. Okay na. One min down. Okay na ha. Ito na naman si Butchukoy. Halika na, Butchukoy. Mainit na yung manok na to. Halika na, wala ka na malusutan dyan. Dito ka na. Kasi mo natin pagkain. Ito. Pangalawa. Pangalawang nokma. Tabi muna natin pagkain nila mga lods. Hindi nila naubos eh. Okay. Ligo time. Hupya. Up, huwag malikot. Oh, parang may kuto. Mm, sarap to. Kondisyon tayo. Up, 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 up. Up, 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 up. Kayo mamaya. Mga aso, sunod kayo ha. Wala na kayong ligo-ligo. Up, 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 up. Up. Malikot mga lods. Ayan. Tama ba to mga idol? Isang bisis sa isang linggo, paligo. Tuwing linggo lang paligo ko sa kanila.
Mm. Huwag ka malikot. Ah, mamaya kondisyon na pagtulog. Bagong paligo eh. Oh. Malikot. Huwag ka malikot. Huwag ka ikot-ikot. Huwag ka ikot-ikot. Dito sa pakpak, ilalim ng pakpak mga lods, kailangan uh, basa ng ano, wash out. Mag-aapat na buwan pa lang to mga lodi. Oh, laki oh, apat na buwan. Mag- Mag-aapat pa lang. Laki kasi yung tatay nito eh. Mm, mm. Huwag ka malikot, masira yung pakpak mo. Malikot ka eh. Ito isa mahirap paliguan mga idol. Ito, ito, ito. Ito, ito. Hirap paliguan. Nanunuka. Hybrid kasi. Pag hybrid daw, ganyan. Tapang. Oh. Yan. Hoy, ikaw, huwag ka magtago. Halika din eh. Halika din eh, Nonok. Huwag kang magtago, Nonok. Kaya paliguan ka na. Huwag kang magtago. Huwag kang magtago. Ang haba pa naman tahid nito. Hindi ko naputulan yung tahid nito, idol. Mga lods. Haba. Ito, ito ano. Baldado na to eh. Bali yung pakpak nito to. Kaliwa, bali. Opya! Huwag kang malikot. Opya! Para kondisyon. Kaya muna natin yung buntot mo para maganda. Upya! Upya! Ito, tatlong beses na nanalo to mga lods. Sa derby. Pero hindi ko alam kung anong champion to. Nanalo lang. Kasi ano to eh. Bigay ng pamangkin ko. Baldado na to. Bali yung pakpak. Kaya ano na lang. Pangkantyaw na lang siya. Mm. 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 Tapang pa naman itong gamot na to. Pe! Huwag ka malikot. Paano ka mapaliguan eh? Likot-likot mo.
Yung pakpak mo, hindi na ano. Ah, ito pala yung balik, yung ano niya. Kaliwa. Ito kanan, hindi. Kaliwa ang balik. Oh. Hey! Hey! Ito, paliguan. Hmm, tama na. Hey! Ito mahirap, mga idol. Lumalaban ito isa na to eh. Mahirap paliguan to eh. Ito muna tayo ng tungtungan niya. Kubed, pera muna ng ano, Kubed. Pera muna ng batya nyo. So, ano, Chay, pera muna ito, Butchay. Ay, patungtungan ko muna sa manok. Hiram lang ha, Butchay ha. Sa bahay ito eh. Malaban sa akin to eh. <clears throat> Ito mamaya, pagkaligo. Kaya ganito yung hawak ko kasi nanunuka to mga lods. Tapang itong manok na to. Hybrid na hybrid. Pero pag nagtagal naman, maamo naman na siya. Di pa. Pag hinawakan ko ng matagal, maamo na siya. Hindi na siya nanunuka. Kaya ganyan hawak ko. Hawak-hawak muna para hindi na siya manuka. Pag napaliguan na, wala na. Wala na siyang laban. Oh. Paliguan na siya eh. Hindi na siya makaalma eh. Pero gusto-gusto niya ito paliguan. Gusto-gusto niya. Masarap siya pag napaliguan siya eh. Hmm. Sira na yung pakpak nito mga lods. Oh. Oh. Ay ko! Ay, likot. No, lods, sira. Oh. Ay, di pakpak yung ano, balahibo niya sa pakpak. Kulang isa. Yan, ano, kulang isa oh. Dapat nalaban na to nung ano eh. December eh. Nabayaran na sana sa akin to eh.
Naglugon kasi ito, naglugon. Tapos hindi na kumpleto ang pakpak pagbalik. Pagsubo. Ah. Ah. Ito malikot eh. Pinapaliguan ka na maayos. Burnok naman, oh. Ito yung kasama ko mga lods siya, ano. Pag nagiinom ako dyan, maliit pa siya. Nagiinom ako dyan. Kumakain din ng pulutan ko. Pulutan naman eh. Maliit pa siya. Sumasabay sa akin. Pero ngayon, salbahe na. Lumalaban na sa akin. Ganyan talaga daw ang, ang hybrid. Ang hybrid na manok. Sabi nila ha. Uh, kamalikot. Eh, para kondisyon. Diba? Pakpak, pakpak, pakpak. Oh, <laughs> Baka matanggal na yung balahibo mo. Ito wala pa oh. Lubog, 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 lubog. Lubog, tigas ng paa. Ayaw magpalubog. Mm. Ah. Grabe ka, Nok. Inisikan mo ko, Nok. Kondisyon ka na naman, oh. Ayun na, lagyan natin tali. Magpatali ka na. Mm-mm. Ano na, tanggal na. Tanggal na naman. Teka muna, magpatuyo ka dyan. Ito mga lods, yung tirang tubig, kailangan na natin panghugas doon sa mga sisiw na, na sa kulungan nila. Ang ano naman natin doon yan. Kasi may gamot yan. Dagdagan na natin ng tubig to mga lods kasi kukunti na lang. Pang ano to, panghugas ko sa kulungan nila doon. Doon sa kabila sa dalawang maliit na sisiw. Hmm. Okay na. Babu na, babu, babu. See you my next video. Babu!